Welcome back sa ating channel, mga kaibigan. At ito na, mga kapatid. First time sa mundo ng boxing, mga kaibigan. Napaka-trending nito, mga kapatid. At napaka kakaiba, mga kaibigan. Alam niyo kung bakit? Ang tanging namumukod na coach ng boxing, mga kaibigan, na kung saan gumamit ng tubig para itigil ang pagdugo ng cut ng kanyang boxer, mga kaibigan. Walang iba kundi ang Filipino at ang natatanging coach ng Angas ng Pinas, Dr. Otol, mga kaibigan, Jason Casimero. Siya lamang ang gumamit ng tubig sa cut ng kanyang boxer, mga kaibigan, na si Quadro Alas, which is malamang first time nyo rin napanood na may isang cutman, mga kaibigan, na ginamitan ng tubig para matigil ang dugo sa sugat ng kanyang boxer. Well, mga kaibigan, panoorin natin ang highlights ng videong ito para malaman nyo, mga kaibigan. Let's watch the video.
Jason Casimero binabatikos ngayon dahil sa pamamaraan niya bilang cutman kay Quadro Alas. Nagkaroon ng sugat si Casimero habang lumalaban kay Kameda. Pagdating sa corner, imbes na gumamit si Jason ng pamunas, cotton swab o Vaseline, binuhusan agad ni Jason ng tubig. Isang gawain na hindi dapat ginagawa sa sugat ng isang boksingero. Dahil ang tubig ay nagpapadaloy ng dugo. Kapag binuhusan mo ang sugat, mas dudugo pa lalo. Pero may fans na nagtanggol sa ginawa ni Casimero, boksingero daw siya. Ginagawa daw yun ni Jason dahil malakas ang dugo. Hindi na daw makakita si Casimero, kaya binuhusan na lang ng tubig sabay punas. Pero sabi naman ng ibang fans, ang tubig pangmumog lang yan, hindi pwede ibuhos sa sugat lalo sa kilay. So ano sa tingin nyo mga boss, tama ba ang ginawa ni Jason na tubig ang pambuhos sa sugat? Sa mga cutman dyan, comment down below mga boss.
<laughs> Ayun na nga, mga kapatid. Kitang-kita nyo naman, di ba? Binuhusan ng tubig, mga kaibigan. Halatang napakatindi at saka napaka-creative, mga kaibigan. So masasabi natin ay yan ay isang innovation, di ba? Bakit ka pagagastos kung kaya namang buhusan ng tubig, mga kaibigan? Well, abangan natin dahil sa December 27, mga kaibigan, mayroon na naman daw laban itong si Quadro Alas. Well, sana naghilom na ang sugat, mga kaibigan, na binuhusan ng tubig para makalaban na naman ulit December 27. Tingnan naman natin kung anong kakaibang galawan ang gamitin ng kanyang coach Cutman at saka training conditioning, mga kaibigan. Walang iba kundi si Dr. Otol Jason, mga kaibigan. So thank you so much for watching and see you in our next video. Bye-bye.